Good morning, good morning mga katulid. So araw ng Friday na naman. So nandito na naman tayo sa tabing dagat. So fishing na naman tayo. So ayan na yung araw mga katulid. Nakikita nyo ba? Maano, hindi masyado makita. Ayun o. So andito na tayo. May mga kabayan na rin tayo dito namimingwit. Medyo malamig ngayon at mahangin. Ayun, may huli yata itong rod kong isa. Pinapayoko na. Natak na. Natak na siya mga katulid. So may huli na yan. Medyo maganda yung pan ngayon. May isda ngayon dito sa pwesto natin na spot na to. Sa may masjid ulit dito tayo ng pwesto. May huli na to siguro. So tanggalin muna natin. Kadali tayo ng malakapas na kalahating kilo. Mabali na yung rod natin eh.
Alam mo, sabihin mo Jack, kuha ko.
<laughs> Laki.
Ayun, oh.
Oh, lapit lang.
Ayun yung kasama namin.
Ano ya?
Adik yun sa ano?
Ano?
Oh,
Pamimingwit, nandun sa ano? Half moon.
Ano ihagis natin yung taga natin dito?
Hindi pa namang ano mo.
mga kalahating kilo na.
Eh, kit man yun. Ano lang,
Laki. Kalahating kilo na siguro ito.
ibigay na naman
Mabigat eh.
Kalahating kilo na yun.
Oh, laki.
Ibigay natin sa kanila kuha.
Oh. Mashallah. Laki.
Marami naman yung paay ni Kuya. Oh.
Yan.
Nandun yata yung susi ko na.
Laki na siya. Grabe.
Kit, ako ang ilabog to yung tala to eh.
Tanggalin na natin. Dumating na si Ka Eduardo. Late na dumating eh. <laughs>
Panalo.
Late na eh. Pwede na, may pangulam na eh. <laughs> Ayan na.
Tapos mapasigundahan mo pa, makasaka pa, di.
Inshallah. Ando na naman sila Manong oh.
Ah.
Pwesto nila kahapon na Bernes.
Andun na siya.
Pangmalayuan kasi yung mga banat dun eh. Mahabang rod eh, kailangan.
Si Kwan, yung dito, si
Di ako nagdala. May dala akong isang rod na mahaba-haba. 4.5. Eh,
siya doon.
wala eh, sila kabayan oh. Nawala yung kagatan kanina. Maganda yung kagatan eh.
Malawakan ah.
Ay, sayang yun. May kabayan doon na may minuit na ano, cowboy. Yun oh. Sa dulo. Zoom natin. Hindi na sombrero niya, yun oh.
Kala ko babae.
Cowboy yun eh.
Kala ko babae.
Babae nga. Yun nandun.
Lipat ako doon.
Nandun ko na. <laughs> Chick boy talaga to si Ka Edward.
Sigurado, tilapia ang kwan doon.
<laughs>
Tilapia ang sigurado huli tilapia.
Karang din kagatan kanina sunod-sunod eh. Dalawa-dalawa nga eh. Nasaan na kaya?
Oh, tawag ka.
Alarm, alarm.
Oh, bihira, alam pang nalalaman. Wala yung kagatan ngayon mga katulid. Nasaan na kaya? Ganda na sana ng ano natin eh. Kanina hindi na natin tayo makabidyo kasi sunod-sunod yung kagat kanina eh. Bihira. Wala talaga. Mamaya-maya pa. Okay. Update na lang tayo mamaya. After 1 hour, nakahuli din. Uy, may kumagat doon sa isang rod natin, oh. Baluktot na, oh. Ayan, oh. Hinahatak na. Tanggalin muna natin yun. May huli tong isang rod natin. May huli yata to. Okay. Parang mayroon. Mabigat. May huli yata. Catch, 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 catch. Mayroon, mayroon na. Dalawa. Kaya pala. Mashallah. Nin. Dalawa. Mashallah, mashallah. <laughs> Ayan, dalawa. Oh. Magandang klase. Yung pa isa. Thank you, thank you, thank you, thank you. <laughs> Mashallah, mashallah. Tanggalin muna natin. May huli na naman tayo. Paisa-isa lang. Pwede na. At least medyo magandang klase. Good size to, mga ganito. Kala ko walang huli. Meron pala. Ayos na ayos na to. Naputulan si Kuya Edward yun. Sumapit. <laughs> Kaya symbol siya ngayon ng rod. Ay, ng taga. Yan. Okay, tanggalin na natin. Strike tayo. Mabigat-bigat eh. Malayo-layo kasi ito eh.
Pressure sa trabaho. Ah, hindi pa lang pero ulong pa.
Ayun. Ayun oh. Namumuti na siya. Oh, talakitok. <laughs> Mashallah, mashallah.
Yan, talaki ito.
May kulay.
Sana all.
May kulay siya. Mashallah. Talakitok pamur.
Laki na talaki ito.
<laughs> Bardan, bardan.
Yung tinatawag sa atin na bardan.
Mashallah.
Mashallah, mashallah.
Thani sura.
Ay, lasim.
Batal, batal.
Mia, mia. Good, good. Good. Mashallah, mashallah.
Ay baba pa kinaraki kita.
Tanggalin na natin yan kasi talakitok yan. Okay. Kakambal oh. Nahuli lang ni kuya. Pero hindi ko nahuli. Oh, ito oh. Kambal nga. <laughs> Ay ko sa'yo eh. Meron. <laughs> Yan na nga yun. Yung kapatid. Ayun na. <laughs> Okay. <laughs> Oh, yan. Yan yung mga kamag-anak. <laughs> Dolphin doon. Tingnan nyo mga katulad kung makikita nyo yung dolphin. Ito itik oh. Ito, meron, oh, yun. Umaangat-angat din siya. Malayo-layo yung dolphin. <laughs> Aswang daw. Yung itik. Oh, wala. Ayun. Pabaliktad-baliktad yung dolphin doon sa malayo. Ay, di umahon yung isa. Isa lang ah. May hinahabol siguro yan. Ang mga isda maliliit. Oh, yun oh. Marami isda siguro hinahabol yun. Wala nang kumakagat mga katulad ngayon. Tahimik na mga rod natin. Alimasag na lang kumakagat. Yun, may ibon. Doon yung dolphin yun. Yun.
Hindi naman lala. Ayun na, tinatalon nga niya, oh.
Oh, ayan na, tumabi na yung mga isda. Nandiyan na, oh. Oh, umano na sila. Eh. Nahabol yan eh. Yan, nahabol na ng ibon. Kasi tumabi na yung mga isda. Maliliit. Ni Ka Edward, oh.
Makadalawang beses ka lang pa.
Anim. May alimasag din, oh.
Makadalawang beses ka lang kanya.
Ayos yan. Pwede na, mga sabawan na yan. Ayos na yan.
Oh, bakla pa, bakla.
So, uwi na. Oh, babae. So, uwi na tayo.
Tara.
Uwi na tayo mga katoleds. So, nakaligpit na tayo. Sila kuya, naiwan pa dito kasi ate. Ayan po.
Wala pa naman.
Parating. Antayin ko na lang para kasi magbabantay tayo dito sa harap nila.
Kasi ngayon lang yun eh. Ayan o.
Parating na sila. Ah!
Ngayon lang mag-high tide hanggang alas 11.
Ano na, taas na yan. Ano na yan? Nya alas 11, ano na? Stop na yun. So, ayan. Uwi na kami ate. Sige, salamat. Sir. Bukas uli. Pag may ano, pag hindi ako sinundo bukas, di <laughs> nandito tayo niya. <laughs>
Sabado naman.
Oo. Di ako dinaanan nila bukas, di wala, walang pasok.
Eh, holiday bukas, ano bukas eh?
Lumalalim na eh.
Wala, holiday bukas. Hindi, overtime
Oo, overtime lang sa amin.
Ah, overtime. Uy, sayang din.
Mauna na kami, kabayan!
Oh, sige, mauna kami.
Sige lang.
Sunod.
Ingat kayo.
Salamat kay. Oo.
Next time.
Sabado ulit, tsaka sa linggo.
Friday.
Linggo.
Linggo ulit.
Oo. Okay. Mga katoleds, nandito na tayo sa bahay. So ito na ang huli natin. May pangulam na rin. Thank you Lord. Kahit hindi gaano marami, okay lang. Thank you Lord pa rin. Kasi binigyan pa rin tayo ng pangulam ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat. Ayan. Ang laki oh. Itong lutuin natin ngayon. Para masarap. Thank you, thank you. Salamat sa biyaya. Okay.